This is it. Let's go, Sir J M.
Bye-bye. Domino! Good luck, pare. Baka pagtapos nito, mahal na kita.
I don't have to look no further, 'cause I've reached my destination.
Ayun na! Same room, guys. Same room. Kung saan siya prinank.
I used to be lost, but now
Wala pa, sir.
Gago, masakit. Anong wala pa?
and I'm ready, ready, yeah, yeah. This time I'm gone.
Knockout na. Knockout agad si sir.
Tulog na. Hindi ba kasi, hindi ba po kasi natutulog yan, kaya nakatulog agad.
Yes, I'm ready,
<laughs> Bye.
I'm ready. I'm ready for the good times. Yeah, yeah. This time,
Ay, pucha!
yeah, I'm ready, ready, ready for the
<laughs> Parang iba na to, parang ibang tao na.
Sir J M, ayan na! Sir!
Pards, gising ka na!
I'm willing and able, my cards on the table, I'm cashing in.
Palakpak naman para kay
I'm ready, yeah, yeah. I know it's time.
Ay, thank you, thank you, Doc. Thank you, Doc.
For the best.
Ang ina, Pards, buti nakuha mo yung lakas ng loob na gawin to.
twenty-seven.
Best decision to sa ano mo, sa buhay mo siguro.
Sabi niya nga sa akin, sabi niya sa akin kagabi, sana po bukas na po talaga.
Paano mo pag nakita niya na?
Sabi niya.
<laughs>
Sir J M, open your eyes na. Lilipad ka ng recovery room.
Sige, sa'yo mo naman ganyan.
Gago pre, naiiyak ako pre.
Gago, Pards, naiiyak talaga si Ed, oh. Gago. Ang ina, pre.
Grabe, five point oh ka na.
Yung iba two point oh lang, ito five point oh.
Laki ng tinalon ah.
Sir J M, open your eyes. Grabe, nandito na kaming lahat. Tapos na, recovery na tayo. Yeah. Okay. <laughs> Kasi hinihintay pa na namin
Ano daw?
Tama ba yung narinig ko?
kayo.
Tama ba yung narinig ko? Parang bastos yung sinabi niya.
Hindi.
Yan din yung pagkakaintindi.
Parang ano, sasama mo ako, eh? Sasama mo ako.
Sir, lipat tayo ng room. Halika na. Open your eyes, dear. Open.
Nung una nang-asar lang ako, eh, parang gusto ko lang siyang ano, yung parang may gawin sa kanya, tapos parang yung agony niya, yung parang yung gusto mo makita. Tapos ngayon nung nakita mo tapos na, parang puro inggit na lang yung nararamdaman mo. Baka kasi hindi na ako nakakatawa pag maganda yung ilong ko eh. <laughs> M, pasabayin natin yung baba. Pugi na tropa ko, puta yun.
Keep on trying.
I want you to meet Xavier Lexus. Xavier Lexus. Xavier Lexus. Xavier Lexus.